Thank you.
Hi, Beth?
Yes?
Ako yung kadate mo.
Ha?
Timmy. Timmy.
Ay, sorry, hindi ko yung kadate ko eh.
Hindi, ako yung kausap mo kagabi. Magkita tayo.
May kachat na ako kagabi, pero Jimmy yung pangalan niya eh, hindi Timmy.
Jimmy? Baka namali ka lang ng basa. Imbis na Timmy, Jimmy yung basa mo. Sabi mo nga, mag-all red ka kasi Valentine's Day ngayon eh. Kaya pinuntahan kita kaagad.
Na-share ko nga yun sa kachat ko.
Oh. Ayun o, tignan mo.
Ha?
Ayan o, oh. Ang hilig mo nga maglagay ng emoji sa mga messages mo eh. Ano?
Oh, mahilig nga ako maglagay ng emoji sa mga messages ko, pero hindi ako yung kachat mo, oh. Magkaiba.
Oo nga, no? Pero, hawig mo yung profile pic ko. Ayun o.
Patingin.
Oh.
Ang layo. Hindi ako yan. Napagkamalan mo lang ako dahil sa suot siguro kasi pula. Hindi ako yan.
So, hindi ako yung hinihintay mo.
Ang kulit. Jimmy nga yung hinahanap ko. Yun yung kadate ko. Hindi Timmy. Kulit mo.
Pero, grabing coincidence naman. Yung chat nyo dyan sa phone mo, tsaka sa chat sa phone ko, parehong-pareho eh.
Oh.
Ano oh? Hindi mo ba na-realize na kahit hindi dapat tayo magka-date ngayon, pinagtagpo pa rin tayo? Soulmates tayo. Valentine miracle to!
Valentine miracle. Yung coincidence na ganyan, nangyayari naman talaga. Hindi ako naniniwala sa mga soulmate, soulmate na yan, tsaka yung miracle. Walang ganon. Walang destiny. Hindi ako naniniwala nun. Umalis ka na, please.
Ah. Beth? Beth? Ikaw ba si Beth? Jimmy! Yung kachat mo! Beth!
Ay, <laughs> ikaw si Jimmy?
Oo, Beth. <laughs> Gusto kong humingi ng sorry, ha? Iba kasi yung nasa profile pic ko. Nahihiya kasi ako baka walang makipag-chat sa akin. Alam mo na. <laughs>
Kawawa naman po kayo. Hindi ako yung hinahanap niyo. Ito yung kadate ko. Oh, ito yung mga chat namin, oh.
Opo. Timmy.
Tingin.
Magka-soulmate po kami.
Yeah, Valentine miracle. <laughs>
Hindi, Beth, ako to.
Eh, hindi po ako yun. Belinda po ang pangalan ko.
Eh, ganun ba?
Mm-mm.
Sorry ha. Sige, aalis na ako. Ah, pasensya na ha.
Ingat po.
Hindi ako sinipot ng kachat ko. Sige, maghanap lang ako ng pakakasalan ko para pamanahan ng lahat ng kayamanan ko. Sige ha.
Ha? Sandali ah. Teka lang.
Oh.
Ako to! Si Beth!
Ha?
Jimmy! Ako yung kachat mo! Ako ang soulmate mo! Oh my gosh! What a Valentine miracle! Halika na.